Nagpapaumpisa na nga po kaming magpagawa ng aming munting bahay kubo, kaya naman for today's ulam ay samahan nyo nga po akong magluto ng aking paulam para sa mga panday. Matagal nang naman ang panalangin namin na nais namin magkaroon ng sariling tahanan, kaya sabi nga namin ay kung kalooban niya, ipapahintulot niya. Sarili din naman naming bahay kubo itong inatuluyan namin ngayon, kaso nga lamang ay parang hindi pa rin naman kami masyadong nakabuko dahil magkalapit na magkalapit nga kami sa pamilya ko. Kaya ngayon, eto na siguro yung perfect timing para umpisahan nga yung aming munting tahanan. Kaya sabi nga namin, bahala na ang Panginoon at ipoprovide niya ang pangailangan namin dahil ipinahintulot niya ay kalooban niya. And for today's ulam ay magluluto nga lamang po ako ng creamy chicken mushroom. Kaya naman lalagyan muna natin ito ng mga pampalasa katulad ng asin, ng paminta at saka ng garlic powder. At para sa dagdag na kakaibang lasa ay maglalagay pa rin nga tayo dito nitong paprika. Bali gaban nga pala yung gamit ko dito galing sa Mac Asia product. Bali lalagyan nga lamang natin yan both side nitong chicken para malasa at mas masarap nga itong ating manok. Ito yung mga ulamin na akalain mo nga ning mahirap lutuin pero madali din lang pala at napapag-aralan naman. Aba hindi mo na nga kailangan umorder pa sa labas, kayang-kaya mong gawin din sa bahay. Mga ilang minutuhin nga lamang natin yung imamarinate dito sa manok para manuot nga hanggang sa loob yung pinakang lasa. At ngayon naman nga ready to fry na rin itong ating marinated na chicken. At dito nga sa mainit na mainit na kawali, ilalagay natin itong mantika. Etong King Shell Palm Oil nga palang inagamit ko dahil it packed with amazing health benefits that include energy booster. Very healthy din ito dahil trans fat free oil at mayaman din nga ito sa source of vitamins and omega three. Kaya naman kung health conscious din kayo, ay try nyo rin gamitin itong King Chef Palm Oil. At ayan, nung mainit na nga itong ating mantika, ay saka naman natin nilagay isa-isa itong ating marinated na manok. Piprito-prituhin nga lang natin yan ng kaunti hanggang sa maging brown na nga ang kulay. At kapag ganito na nga, ay pwede na rin nga natin yung hanguin. And after frying, ay umpisahan na rin nga natin gumawa ng for the sauce. Bale, eto nga at nagtunaw ako din ng butter at ginisa ko na rin nga itong bawang at saka sibuyas. At sinunod ko na nga rin pala agad ilagay itong King Chef Mushroom, syempre para rich in protein, fiber, and antioxidants. Bale, dalawang lata ng pieces and stem na rin nga pala yung ginamit ko din eh, para mas healthy at mas masarap. At ayan, pagkatapos kong mailagay lahat, ay paghahalo-haluin nga lang natin yan na magisa-gisa ng kaunti at pagkatapos ay sinunod ko na nga rin pala agad ilagay itong dalawang pack ng all-purpose cream. Papakulo-kuluan nga lamang natin yan ng mga ilang minuto at kapag ganitong nagbulakan na, saka naman natin ilalagay din yan itong pinirito nating manok. Napaka-easy din lang talagang lutuin itong mga mare, kaya naman wag lang laging adobo at saka tinola lang ang inyong gawin. Try nyo rin nga yung ganitong luto. At ayan, pinakuluan ko nga lamang yan ng mga ilang minuto at naglagay nga ako dito sa pinakang ibabaw nitong basil. Nakaw nga ay kahit sarsa pa lang man din ang ganining luto mga mare, ay talaga namang ulam na ulam na. At ayan, luto na rin nga po itong ating creamy chicken mushroom. At ayun nga, saktong mag alas dose na nga ng tanghali, natapos na rin nga akong magluto at dinala na rin nga namin dito sa manggagawa at nang sila'y makakain na ng pananghalian.
At nagluto din nga itong nanay ko ng tinolang papaya na may kaunting manok. At ayan, kain nga po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Gandang-ganda rin nga ako dito sa lugar na inapagtayuan ng aming bahay at talaga namang napakaaliwalas at napakalakas nga ni ng simoy ng hangin at parang ako ba ay inaantok na agad. Nakisabay-sabay na rin nga kami ng pananghalian diyan at habang nagkakain nga kami diyan ay parang inaantok na nga kaagad ako at parang sumisipol nga ang hangin. Pero bukod nga sa pulong ay napasarap din nga yung kain namin diyan habang nagkukwentuhan at sabi nga ni na kuya ay masarap daw naman yung luto ko. Abay, ewan ko nga lamang kung ako'y nabiro. Sa katunayan din nga na ikahapon pa nga kami nagpaumpisa ng aming munting bahay, kaya't ayan sinimulan nga pala namin ang lahat sa isang panalangin. Siyempre, kailangan nga nating humiling ng patnubay at gabay mula sa itaas at nang magtagumpay tayo sa lahat ng ating mga balakin. Alam nyo, hindi pa man kami nagpapaumpisa ng pagpapagawa dito ng aming munting tahanan ay talaga namang halos araw-araw naming binabalikan itong lugar na ito at tinaramdam namin kung ano yung kalooban ng Panginoon. Dati-rati pa nga marami na rin talaga ako nababasang mga comments na sabi nga nila bakit daw inuna ko pang makabili ng sasakyan kaysa magpagawa ng maayos-ayos na bahay. Napakarami ko talaga nung nababasang mga comment mula pa nga sa Facebook hanggang sa TikTok at pati na rin nga sa YouTube. Gayon nga na yung tanong, iisa. Hindi ko na nga rin lamang minsan pinapansin at nasa isip na nga lamang namin ay papagkaloob yan ng Lord sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Mahirap din naman talaga magdesisyon at meron pa nga kami mga bagay-bagay na isinaalang-alang. Halos ilang taon na talaga namin pinagpipray ito sa Lord na ipagkaloob niya nga itong panahon na ito at sabi nga namin kapag pinahintulot niya ay kalooban niya. Para sa amin nga, simple lamang talaga yung hangad namin magkaroon ng sariling tahanan. Ang mahalaga ay merong maayos at magandang matutuluyan. Kaya naman itong plano nga namin para sa aming tahanan ay munti nga lamang at hindi man ganun kalakihan. Sa katunayan din nga po, hindi talaga kami naghahangad ng napakalaking bahay. Ang mahalaga sa amin ay maganda, maayos at saka sama-sama kaming buong pamilya at masaya. Kahit noon pa man nga at wala pa kami sa mundo ng vlogging noon, ay talaga namang pangarap nga lamang namin yung simpleng bahay. Dati-rati nga no, babago-bago pa lamang kami mag-asawa, panalangin na nga namin na sana bigyan kami ni Lord kahit kakarampot na lupa para makapagpatayo nga kami ng munting kubo. Pero tunay nga na napakabuti talaga ng Lord sa buhay namin at talaga namang nakakamangha ang kanyang pagkilos. At ika nga lang ng iba ang hiling lang namin ay pandesal pero binigyan nga kami ng ham. Sa madaling sabi lang man din po ay ang hiling nga lang namin ay kakarampot na lote pero binigyan nga kami ni Lord ng medyo malaki-laki. Tunay nga naman na kapag pinagkatiwala mo ang lahat sa Lord at inintay mo ang perfect timing ay talaga namang dadalhin ka niya sa pinakamainam at pinakamaganda. Kung dati-rati nga umiiyak ako at humihiling ako sa Lord na sana ay maina nga ako para maging public school teacher at nang kakoy ako'y makapagluna at makapagpagawa nga ng sarili naming bahay. Mahigit apat na taon na rin nga pala akong aplikante sa DepEd pero hanggang ngayon nga hindi pa rin ako ma-item-item. Pero alam nyo kung iisipin ko may mga bagay man nga na gustong gusto ako nang makuha pero sabi ko nga kaya pala hindi pinahintulot ni Lord na ma-item ako, siguro dadalhin niya ako dito sa mundo ng vlogging. Eto talaga yung mga bagay na hindi ko sukat akalain na ipapagkaloob nga ng Lord at ang lahat nga ng meron ako ngayon ay talaga namang buhat sa biyaya niya. Hindi ko nga akalain yung simpleng pag-video-video ko nga noon ng panahon ng pandemic ay umpisa na pala yun para baguhin ni Lord yung buhay namin sa hanggang ngayon. Kaya sobrang grateful ko talaga sa Lord na sa simpleng katulad ko nga ni papagpalain niya ako sa mundo ng vlogging. Dati-dati nga sabi nung asawa ko makakapagpatayo lang daw siguro kami ng bahay kapag parehas na nga daw kaming nasa DepEd.
Pero iba nga yung nangyari at makakapagpatayo pa rin kami ng bahay na parehas nga kaming wala sa DepEd. At sa pagpapaumpisa nga nitong aming tahanan ay ang pinapangawakan nga laang namin ay ang pananampalataya na hindi nga kami pababayaan ng Diyos at patuloy niyang ipoprovide ang mga pangangailangan namin. Kaya naman ito nga pala ang first update sa pagpapaumpisa ng aming tahanan. Kaya naman samahan nyo nga kami sa journey hanggang sa matapos nga itong aming bahay. And fast forward, kinabukasan para sa selebrasyon nga ng kaarawan ng aking hipag na si Kiray, inaisipan nga namin na dito na nga lamang ganapin sa isang Chinese restaurant sa Calapan City. Dito nga pala ito sa Hapchan Calapan, ang leading authentic Chinese restaurant sa buong Pilipinas. At balita ko talaga ay masarap nga daw yung mga pagkain nila dito. Pagkaupo nga namin ay inabutan na rin nga kami kaagad nitong menu nila at napakarami din pala nilang pagkain dito at talaga namang nahirapan kako akong mamili at parang lahat kako ay mukhang masarap. First time din nga lang namin makakain dito at ika nga nila ay makatikim man lang daw ng masarap-sarap at na maiba-iba din man lamang sa panlasa. Napakabilis din nga ng serving nila dito at maya-maya pa ay dumating na rin nga kaagad itong mga in-order naming pagkain. At dahil birthday celebration nga ito ng hipag kong si Kiray, ayan nga at kinantahan pa siya ng happy birthday, mas lalo tuloy naging espesyal. At syempre, pagkatapos naman ay sama-sama na nga kaming nanalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo mga mawe. At eto na rin nga po pala lahat yung mga in-order naming pagkain at nakakagulat nga napakarami din ng serving nila. Meron nga kami ditong Hapchan Crispy Fried Chicken at syempre hindi pwedeng mawala ang kanin. Kaya naman nag-order din nga pala kami nito kanilang bestseller na Yang Chow Fried Rice. At meron din nga ni kami ditong radish cake with salt and pepper at nagpa-order din nga pala ang asawa ko nitong kanyang paboritong butchi. Kaya ayan, bumili rin nga kami nitong tatlong piraso. At kako nga'y parang napapaibig akong kumain ngayon ng squid kaya naman umorder din nga pala ako nitong kanilang fried honey garlic squid. At syempre kapag birthday, syempre hindi dapat mawala ang pampahaba ng buhay. Kaya meron din nga pala kami ditong birthday noodles. Very affordable din talaga yung mga presyo ng pagkain nila dito at talaga namang nakakagulat nga at parang ang dadami nga ng mga serving nila. Parang kakoy pang ilang katao nga ni Ari. At meron din nga pala sila ditong century egg mushroom with Taiwan pechay. At dahil gusto ko rin nga po palang humigop ngayon ng mainit na sabaw, hindi ko rin nga pinalampas ang kanilang beef wonton noodles. Naaamoy ko pa nga lamang talaga eh parang nagugutom na nga kaagad ako. At eto nga para naman kay Alicia Bernice ay nag-order din nga pala ako nitong kanilang Hapchan Special Congee na talaga namang napakaraming sahog. Mukhang naparami nga itong mga na-order namin at kakoy parang isang barangay na ang pwedeng makakain dito. At eto nga meron din nga pala kaming in-order dito na three cup fish fillet. At dahil pansit lover din talaga kaming lahat, eto nga at meron din nga pala kami ditong na-order na shrimp with sotanghon. At syempre dahil naandito na rin lamang tayo sa isa sa pinakamasarap na Chinese restaurant na hindi nga natin pinalampas itong kanilang squid siomai. At pati na rin nga itong kanilang pinaka-authentic na hakaw at syempre meron din nga tayong dessert na jelly lychee. Hindi pa man nga kami tapos kumain ay pakiramdam nga namin na nililigayahan na kami kaagad sa sobrang dami mga namang serving at mukhang masasarap nga lahat ng pagkain at perfect choice talaga kami na naisip nga namin na dito kumain para sa birthday celebration.
Tinikman din nga namin lahat yung mga pagkain dito at etong mga kasamahan ko hindi na nga umiimik at talaga namang sarap na sarap nga ni sa kanilang mga pagkain. Kapag rin nga ni kadami at kasarap na pagkain ay talaga nung wala ka na nga pakialam sa mga katabi at husay nga lamang iyong kain. Sa sobrang haba din talaga ng oras ng biyahe namin ay talaga namang pagdating nga namin dito sa Calapan ay talaga namang gutom na gutom nga kami at talaga kakoy na-reserve nga namin yung mga tiyan namin para dito. First time nga lamang namin makakain dito pero grabe, sobrang sarap talaga at hindi nga kami nagkamali na dito nga kami kumain sa Hapchan. Alam nyo ga madalas din talaga kami dito sa may Robinson Calapan pero hindi nga namin alam na meron palang Hapchan dito sa may kabilang tabi. Kaya sabi nga nung asawa ko diyan ngayon daw alam na namin ay panigurado daw na meron na kaming atukoy-tukoyin at talaga namang sobrang sarap talaga ng mga pagkain dito. At para nga sa akin, ang pinaka-best among the rest etong kanilang squid siomai na talaga namang sobrang sarap mga mare at talaga namang kakoy babalik-balikan ko talaga ito. At kung mai-rate ko nga itong kanilang squid siomai ay talaga ng one thousand over one hundred at wala akong ibang masabi kundi napakasarap at parang gusto ko nga bumalik uli ng Hapchan para dito. Alam nyo ga, very affordable din talagang kumain dito sa Hapchan at panigurado akong sulit nga ang binayad nyo sa sobrang sarap ng mga pagkain nila dito. At dahil malapit na rin nga ang Holy Week season ay meron din nga pala silang in-offer dito na Lenten special menu katulad ng century egg with mushroom, shrimp sotanghon at saka ng fish fillet.
And yun lamang muna for today's video.
Perfect place din talaga dito to celebrate your special occasion katulad ng birthday, ng binyag, anniversaries, meetings, seminars at marami pang iba.
Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.
At bukod pa nga sa masasarap yung mga pagkain nila dito ay mura and very affordable din talaga yung mga presyo at pasok ng pasok sa mga budget nyo. At pati na rin nga itong bunso kong si Alicia Bernice ay naparami din talaga yung kain niya dito. Tingnan nyo naman nga at ayaw pa rin tigilan yung chicken at kako nga ni parang nasarapan nga ni siya. Umiiyak nga siya kapag kinukuha namin yung pagkain niya at kako nga ni hindi lang talaga pang matanda dito, pati na rin nga mga bata ay talaga namang nasasarapan sa mga pagkain nila. At eto nga palang Hapchan is located nga lamang dito sa loob ng Robinsons Calapan City. Kaya naman sa mga taga dini sa amin, taga dito sa Mindoro, sa mga naghahanap ng masarap na kakainan dito sa Calapan City, itry nyo na rin nga dito sa Hapchan. Perfect place to eat, mag-hangout at magbanding nga ng buong pamilya at paniguradong busog sarap nga kayo sa mga pagkain nila dito. Anyways, maraming salamat na rin nga dito sa mga mabait na staff dito nga sa Hapchan Calapan City at mga followers din daw namin sila. Kako nga ni maraming salamat din nga po sa inyong panonood at pagsuporta. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!